Can, can you say hi with my
Hello po.
Can I have picture?
Ay,
Kailangan lalaki dito eh.
Ano sir, happy kayo sa Sige po.
Oo naman.
Okay, next.
Solo, solo tayo.
Tapos ka na? Tapos ka na? Okay po. Akin na po. Asa na? Wala.
Kayo?
Yung behol lang! Yung behol lang!
Meron lang.
Yung behol lang! Yay! Thank you!
Wala kang little bunny. Wala kang little bunny.
Kim, ako pa, Kim. Tinago niya na.
Can, can you say hi with my
Hello po.
Can I have picture?
Hello po.
Namiss ka namin, Kim. Namiss kita.
Ah, dami. Ay, hello! Ay, kayo pala yan talaga.
Galing pa kami showtime.
Ay, grabe.
Oh, picture ko.
Sige po.
Hello, Ate Heidi.
Ay, wow. Thank Ay, sakto.
Kim pa. Ay, hindi ako nagdala ng
Content kasi kami.
Sayang, Kim, hindi kami nagdala ng mga... Wala ka naman eh.
Wala ako. Pagbalik ko pa.
Sabi dito na alam na sa'yo, baby.
Ah, talaga? Ito.
Kung pwede isa.
Bumili ngayon, no? Kasama
Ako rin, Kim. Hindi mo na ako mapapasok.
Wala rin ako Kim, wala rin ako.
Wala yan.
Eh, paano gagawin?
Hindi mapapasok. Ah, bigyan ko na lang kayo ng... Ah, lahat kayo. Lugi ako.
Yung may hold lang!
Yung meron lang.
Yung bumili lang. Wala yung bag niyo.
Ayan.
Wala ka little bunny
Wala kang little bunny.
Wala kang little bunny.
Madam Emma, from Hong Kong.
Kim, ako pa, Kim. Kim, isa pa, Kim.
Kung pwede isa.
Yung sarap bumili ngayon, no? Kasama sa vlog ni Kim, no?
Ako rin, Kim. Wala ako.
Hindi siya mapapasok.
Wala rin ako niyan.
Wala yan.
Kim, wala rin ako niyan.
Hindi mapapasok. Ah, bigyan ko na lang kayo ng ano.
Kim.
Sige, wait lang po.
Yes! Thank you, Kim.
Ayan, thank you ah. Gustuin ko. Ayan. Ayan. Ah, lahat kayo.
Yes!
Lugi ako.
Ah, okay lang yun. Yung behol lang! Yung behol
Lang. Meron lang.
Yung behol lang! Yay! Thank you!
You ah. Gustuin ko man lahat, malulugi na ako.
<laughs> Thank you, Kim. Love you, Kim. Grabe, na-miss ka namin, Kim. One month.
Thank you, ha.
Woo! Mag-e-S T pa daw siya. Ay, mag-e-S T siya.
Ha?
Uy, ang sarap bumili ngayon, no? Kasama sa vlog ni Kim, no?
Oo. Ako rin, Kim. Wala ko.
Hindi siya mapapasok.
Wala rin ako niyan, Kim.
Wala yan.
Kim, wala rin ako niyan.
Hindi mapapasok. Ah, bigyan ko na lang kayo ng ano.
Sana all!
Ah, lahat kayo. Lugi ako.
Yung behol lang! Yung behol lang!
Yung meron lang.
Yung bumili lang. Yung bumili lang.
Yung may lang.
Wala po yung bag nyo.
Ayan. Lugi ako.
Wow, wala ka Little Bunny bag.
Wala kang little bunny.
Wala kang Little Bunny.
Madam Emma, from Hong Kong.
Kim, ako pa, Kim. Kim, isa pa, Kim.
Hindi mapipirmahan to ni Kim kasi kulay black.
Ano po?
Kanina mo pa hinahanap yan ah. Sando.
Tatay mo.
Oo.
Nahanap yung tatay niya. Baka nasa party, pupuntahan ko.
Sige, Kim.
<laughs> Thank you. Ito po.
Hindi mapirmahan ni Kim kasi black.
O yung iba hindi pa nakabili, bili na kayo.
Bili na kayo.
Yes.
Hindi mapirma. Kim, di mo to mapirmahan kasi black.
Bili na kayo.
Ayan na, Ki. Ate Rhea.
Rhea, yan o. Ay, ay, ito.
Namiss ka namin, Kim.
Picture.
Namiss kita.
Ay, Kim, na-miss ka namin, Kim.
Hello!
Kim, bag.
Ay, kayo pala yan talaga.
Yes.
Galing pa kami showtime.
Yes. Galing pa kami showtime.
Ay, grabe.
Yes.
Sige po.
Kim, Kim Pao.
Ay, wow. Thank you. Ay, sakto.
Kim Pao. Ay, hindi ako nagdala ng tarpaulin.
Content kasi kami eh.
Wow. Sayang, Kim, di kami nagdala ng mga... Wala ka naman eh.
Oo nga. Wala ako. Pagbalik ko pa.
No. Picture ko.
Kim ako walo.
Sige.
Kim ako, Kim.
Sige.
Yay.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Tuwang-tuwa. Ako din, Kim.
Ako din, Kim.
Kim.
Kim, ako din.
Sige, wait lang po.
Yes! Thank you, Kim.
Ayan, thank you ah.
Yes.
Gustuin ko man lahat, malulugi na ako.
Thank you, Kim.
Kim, ako rin.
Ayan.
Grabe, na-miss ka namin, Kim.
Namiss ka namin, Kim.
Thank you ah.
Thank you.
Halika. Ay, ikaw talaga.
Para makipag-shoot po kami next.
Ano, sir, happy kayo? Sakto.
Oo naman.
Sige po ako na.
One, two, three.
Okay, next.
Solo, solo tayo. One, two, three. Thank you.
Okay, tapos ka na? Tapos ka na? Okay po. Akin na po.
Ay, sorry.
Asa na? Wala.
Kayo?
Yes.
Lugi ako.
Ah, okay lang yun.
Yung may hold lang! Yung may hold!
Yung meron lang.
Yung may hold lang!
Yung
Yay! Thank you!
Ayan.
Wow, wala kang little bunny pa.
Wala kang little bunny.
Wala kang little bunny.
Ayan.
Kim, ako pa, Kim.
Ayan. Sige na.
<laughs> Tinago niya na.
Hello po.
Can I have picture?
Hello po.
Namiss ka namin, Kim.
Wa.
Namiss kita.
Ah, daming. Ay, hello! Ay, kayo pala yan talaga.
Galing pa kami showtime.
Ay, grabe. Sige po.
Hello, Ate Heidi.
Ay, wow. Thank Ay, sakto.
Kim, pa. Ay, hindi ako nagdala ng tablet.
May content kasi kami eh.
Sayang, Kim, hindi kami nagdala ng mga... Wala ka naman eh.
Oo nga. Wala ako. Pagbalik ko pa.